Magandang hapon, mga ka-idol. Ngayon po ay Miyerkules, kagagaling ko lang sa trabaho. Dumiretso na nga ako ng bahay para isama ko ang aking mga anak. At siyempre kasama din ng aking asawang palaging nakasimangot. Pero sa araw na ito ay mukhang may ngiting tagumpay tayong nakikita, mga ka-idol. At ito na nga, nakasakay na kami ng tricycle papuntang simbahan upang ipagpasalamat sa Panginoon ang munting biyayang ating natatanggap. Kasi nga sa wakas, mga idol, ay sumahod na tayo sa YouTube. Maliit man o malaki ang mga biyayang natatanggap natin, ay kailangan pa rin natin ipagpasalamat sa Diyos dahil nga sa Kanya natin lahat ipinagkatiwala ang mga bagay na ating mga ginagawa o mga gagawin pa. Sobrang nagpapasalamat ako, mga ka-idol, lalong-lalo na sa mga solid kong mga subscribers na palaging nanonood ng aking mga upload. Ito po ay napakalaking tulong sa aking pamilya. Ang pagpasok sa YouTube industry ay hindi biro, mga ka-idol, dahil marami ka munang pagdaanan bago mo masungkit ang hinog na bunga ng papayang matulin. Sa aking mga video na puro raw ito nakaw. Sabihin ko sa inyo na wala akong pakialam sa inyo. Sana magpalain kayo ng Diyos at makamit nyo ang tagumpay sa buhay. At nandito na nga kami sa simbahan, mga idol. Sana basbasan ng Diyos ang ating mga kasalanan at mabawasan ng kunti at ipagkaloob ang magandang balita na darating sa ating buhay.
At ang pinakamahalaga sa lahat, mga idol, ay ang pagpupursige at pagtsatsaga. Samahan mo rin ng palagi ng pataimtim na pagdarasal dahil walang imposible ang lahat kung palagi mong ipagkatiwala sa Diyos. Dahil siya lamang ang nakakaalam ng lahat ng nangyari sa buhay natin. Kaya kung may pangarap ka, dapat buong buo ang pagtitiwala mo sa iyong sarili, mga idol, na di ka dapat nakikinig sa mga sinasabi ng ibang tao sa iyong paligid. Lalo na kung alam mong mga marites. Okay lang kung mga magagandang advices ang sinasabi nila sa'yo.
Pero kung hindi, naku, wag kasi dahil sila mismo ang hila sa'yo pababa upang paghinaan ka ng loob na maging sanhi ng pagbagsak ng mga pangarap mo sa iyong buhay. At kung sisiraan ka man ng mga taong ito, mga idol, ay pabayaan mo at huwag mong pansinin. Huwag mong patulan, tuloy mo lang ang mga ginagawa mo basta alam mo sa iyong sarili na ito ay tama. Ang mga tao kasing mahilig manira sa kapwa-tao ay ito yung mga taong kulang sa pansin na mas mahirap pa sa mahirap.
Ngayon po, mga idol, ay taos-puso po tayong nagdarasal at magpapasalamat upang hilingin sa Kanya na bigyan tayo palagi ng sapat na lakas para tuloy-tuloy lang tayo sa ating mga nasimulan. Baka isipin nyo naman, mga idol, na nagdasal-dasalan lang ako dito na may paluhod-luhod pa.
Kilala kong kaliskis mo, oy.
Mga idol, pero hindi dito sa simbahan, kundi sa bahay lang. Dahil patapos na ang ating video, gusto ko lang Sasabihin sa inyong lahat na maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking YouTube channel. Mabuhay kayong lahat, mga ka-idol.
Ako'y naging matapang dahil sa'yo. Ako'y lumalaban nang dahil sa'yo. Wagas pagmamahal mo ay papahalagahan ko, sapagkat ikaw lang ang